Hello, kuya.
Hello, Madam. Shout out po sa mga viewers ni Madam kay Ma'am Teresa Visaya.
Tayo.
Shout out po.
Wow. <laughs>
Dito kami ngayon sa Novaliches Bayan.
Yes. Thank you.
Sa lahat ng mga viewers ni Madam, shout out po sa inyo.
Ayan mga kamamshi, bali ngayong araw, nandito tayo sa Novaliches Bayan. Pupunta tayo kina Balong and Mads Party Needs, tapos didiretso tayo sa Ome Merchandise. Halos ilang buwan din yung lumipas na hindi tayo nakapunta kina Balong tapos sa Ome Merchandise. Kasi talaga namang humina yung tindahan ko. Tapos ngayon nakakuha ulit tayo ng puhunan, kaya tara, samahan niyo ako, punta tayo kina Balong and Mads Party Needs tapos Ome Merchandise. Eto, tatawid na nga tayo. Dito kasi ako dumadaan kapag pupunta ako kina Balong or sa Ome Merchandise. Ayan yung N S N. Tapos liliko tayo dito sa may prutasan. Dati ang nagtitinda rito, bakery sa bandang kaliwa. Pero ngayon makikita nyo meron na rin siya mga cheap toys and gummies. Pero hindi tayo dyan. Doon pa tayo sa unahan. Ang dami na nga nagtitinda ng ganito dito sa Novaliches Bayan eh. Kaya hindi na kayo maiinip or hindi na kayo maghahanap kung saan ba may mga nagtitinda ng mga cheap toys, gummies, candies, kasi kahit saan makakakita na kayo ng ganyan. Tapos ito yung labas. Pagdating natin dyan, makita nyo yung Ultra Mega. Tapos sa bandang gilid, ayan, dito naman sa kabila may grocery din dyan. Pero dito tayo sa may daan na maliit pababa. Ayan, bali baybayin nyo lang yan, dire-diretso lang. Tapos pagdating nyo sa pinakadulo, diretso pa rin tayo dyan. Dito naman, napakaraming bilihin din kung gusto nyo magtinda ng mga kikiam, fishball, di ba? Ayan. Tapos diretso tayo. Ayan, dito sa bandang kanan, may nagtitinda din dyan mga cheap toys, gummies, Wesley. Pero dito tayo sa diretso pa, paakyat. Ayan, yan yung sinasabi ko may magtitinda ng cheap toys. Tapos balik kasama ko dyan yung bunso ko. Sabi ko is mauna na siya. Titingnan ko kung alam pa niya kina Balong and Mads Party Needs. Sabi niya is alam daw niya, kaya ayan, pinauna ko siya. Simangot pa nga yung anak ko kasi gusto niya pumunta sa S M Nova. Sabi ko naman, ang pera namin is pang grocery at pangbili ng mga cheap toys and gummies. Kaya ayan, sabi ko is mauna siya. Ayun, sumobra pa nga siya ng konti, sabay balik siya, you know. Pero alam na alam talaga ng anak ko. Pagdating nga namin, wala sila Balong, wala sila Mads. Kaya ayan, medyo nanibago ako dahil hindi ko kilala yung mga nadatnan ko. Pero nakita ko si nanay, yung mama ni Mads. Ayan, sabi ko, good morning po. Mga kamamshi, samahan niyo ako mamili. Ano, magpapamusic ba tayo o magpapamusic tayo? Tara, pamusic na lang tayo. Music, pasok!
When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fancies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do you do it night and day? Did you get my love? Do it, still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time love. Skin to skin, come under my cover. When my heart's full of love, it makes me a turtle dove. Love game that we play, not late. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our heart, night and day. Do you do it night and day? Did you get my love? Do it, still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time love. Skin to skin, come under my cover.
Shout out po sa mga viewers natin dyan.
Dami niya.
Gusto mo malaki ito, dos oh. Oh, dos na. Wala nang uno. Dito tayo sa dos. Ano, gusto mo? Ano? Ano? <laughs> Ayaw mo, dos? Wala yan, uno, wala na dyan. Wala na lang ako.
Ayan, at pinaghanap talaga ko ng anak ko ng Uno card. Wala talaga. Ang available lang nila is maliit na Uno card. Ang hinahanap ng anak ko, malaki. Kaya ito, tinanong ko na kung magkano ba yung babayaran ko. Kaya lang hindi pa sila tapos mag-counted kasi nagbabox pa sila. Sabi ko sa anak ko, kasyang-kasya ka dito nako. Ang laki kasi talaga ng box.
Ay, walangot. Ay, nandito pala si Mama. Ay, ma'am.
Hello. <laughs>
Merienda?
Hello, kuya.
Hello, Madam. Shout out po sa mga viewers ni Madam.
Tayo.
Kay Ma'am Teresa Visaya. Shout out po.
Wow. <laughs>
Dito kami ngayon sa Novaliches Bayan.
Yes. Thank you.
Sa lahat ng mga viewers ni Madam, shout out po sa inyo. Uy,
Dito ka pa rin?
Oo, andito pa rin ako.
<laughs> Ba't ngayon ka lang? <laughs> Late.
Late ako na late. Ma- maghanap na kayo nga ng
You're late.
Ano na, anong team nyo?
Na-late ako na rin.
Kanino anak bang magbe-birthday?
Wow, may magbe-birthday.
Maganda sana yung ano eh, Roblox nga.
Wala nga kami.
At ayan nga, habang naghihintay ako kung magkano yung babayaran ko, medyo inikot-ikot ko muna yung camera. Para sa mga gustong pumunta rito, ayan, makita nyo na kung ano yung mga target nyong bilhin, o, diba? Naman sila tabi-tabi dito, ayan sila kuya, tapos meron pa dyan sa may unahan, kinabalong. Pagpasok mo pa nga lang is meron na. Ayan, talaga namang napakarami ditong bilihan ng mga cheap toys and gummies. Meron din sila mga garapon kapag sa mga nag-uumpisa pa lang. Limang piso, pwede ka na maka-umpisa. Siyempre, bayaran time na tayo. Bale, binayaran pala natin dyan is umabot ng eight K mahigit. Tapos dun kina kuya, one three. Tapos dun sa kabila naman is nasa four hundred plus yata. Kaya umabot din ng ano, kulang-kulang ten K uli yung puhunan natin dito sa mga cheap toys and gummies. Tirati naman talaga is ito na yung pera ng mga cheap toys and gummies natin. Kaya lang, dahil syempre napakalaki ng pangailangan, ano na, nagagamit namin. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. Pupunta kami ng Omi Merchandise. Tara dito.